Ito po yung unang pinakita ko sa inyo kanina. Yung tinanggal po natin yung salamin, di ba? Kung paano po tatanggalin yung salamin. Kasi hindi nga po maalis ang makina niya. Yung makina niya hindi maalis kanina kasi mas malapad po yung dial niya. Kaya dito po yung pinadadaan sa may harapan, sa may salamin po. Di ba tinuro ko po sa inyo kung paano pagtatanggal? Yan, tandaan nyo po yan. Ngayon po, ito pong part two natin, ito na po yung ano niya, yung makina niya ngayon. Tama po yung kutob ko pa lang po yung una, ha? Dahil ayaw pong lumipat ang oras. Pero yung date niya, naililipat. Ayan po yung problema niya. Yan po. Sa hour wheel po niya yan, yung kulay itim na yan. Dalawa po yan. Yan. Eh puro bungi na po talaga. Kaya talagang pagtatapat niya dun sa mga ngipin na lilipat niya sa, sa oras, bungi po yun, hindi po sasama talaga. Dito ko po yung kinuha. Yan. Sa dalawang makina na yan. Kaya yan po yung mga partner niya, oh. Yan po. Yan po. Yung minute wheel po niya nandyan. Pero nung makuha ko po, bungi rin. Kaya itinaray ko po itong pambabae. Pero tinignan ko po yung wheel niya. Ito po yun. Yan, yung, ito, yung nilagay ko na po ditong bago. Buo po yun. Kaya nung yung kinuha ko itong hour wheel dito sa may likod, ayan po yung mga ano niya, circuit niya. Nagawa ko na po. Na, na, napaandar ko na po siya. Yan. Ayan po siya. Yan po. Okay na po siya ngayon. Inoobserbahan ko na lang po siya kahit mga ten minutes, fifteen minutes para po itong minute wheel, minute hand po niya, malaman natin kung talagang umuusad siya bago natin siya ikakabit mamaya. Meron pa nga pong isa pa eh, oh. Pero hindi ko na po ginalaw kasi nakakita na po ako dito sa pambabaeng ganyang makina, pero pambabae po to. Sa minute wheel, pareho po sila. Yan, tignan niyo po yung kinunan ko ha. Yan po ang sikreto natin <laughs> talaga. Pag marami kang pyesa, oh, pera na po ito. Hindi na tayo luluwas. Pagkakakitaan na po natin sila. Yan. Ayan, umandar na po siya. Kanina po, nasa tapat po ng twelve kanina yan. Yung minute wheel, minute hand po natin. O, ngayon, okay na po siya. Mamaya po, ilalagay na natin siya dyan. Pag na-obserbahan na natin siya. Yan. Pakita ko rin po sa inyo kung paano ha. In, ini, inuunti-unti ko po para wag naman isang bigla. Malilito naman kayo. At least mapag-aralan nyo po yung una step, pangalawang step. Mamaya po, pagsasara. Pagbubuo natin uli sa kanya, pag-a-assemble natin doon na sa mekahan niya. Yan po ha.
Yan. Thank you po. God bless.